Ang saya lang sa pakiramdam na nakakatulong ka sa ibang tao.
Besh!
Hello mga besh! Welcome to our YouTube channel, Team Rhina.
Team Rhina!
Guys, meron po akong ikukwento sa inyo. Nangyari po kanina, pagpunta ko po sa Pariñas, Ilocos Pariñas.
Pariñas.
Kakain po sana kami ng Mickey dahil nagugutom po kami. Eh, kasalukuyan po kaming inaantay po namin yung order namin. Eh, may isang mag-ina na pumasok doon para tumingin at gustong kumain. And then, natuklasan po nila guys na ang mahal pala nung bayad niya ng bawat order. So, ang sabi nung nanay niya, kasakasama niya yung anak niya, makikita niyo po mamaya yung videos na ipapakita ko po mamaya. Sabi nung anak niya na, "Nay, gusto niyang kumain doon." Pero ang sabi ng nanay, wag na kasi ang mahal ng pagkain doon. So, nakita ko sila, gutom na gutom po sila. Natouch po ako, kaya inoferan ko po sila ng makakain. Yun po, tuwang-tuwa sila na nakakain ng, for the first time, na makakain po sila ng masarap na pagkain. Sa kanila po, masarap na yon. Actually, sa atin, kumbaga, it's okay, parang ganun lang. Pero sa kanila, eh, parang laking bagay na sa kanila na nakakain po sila ng ganun.
Laking bagay.
Kaya, alam niyo po na, ang natutunan ko po ngayon na nangyari ngayong araw na to ay, tignan niyo po, kahit konting bagay ay mahalaga na po sa isang tao, sa isang pamilya na walang-wala po.
Sarap sa pakiramdam.
So guys, ito lang po. Maraming maraming salamat. Keep on subscribing sa YouTube channel natin kasi ang ano bang ibig kong sabihin, yung ano ng Team Rhina ay para makatulong po.
Ang purpose.
Hindi po, ang purpose po ng Team Rhina Near ay para makatulong po sa mga taong hindi naaabutan ng ibang tulong.
Makatulong.
So, I'm so happy kasi dito kami na masaya guys. At ito naman si Best Pearly. So, ano naman masasabi mo, Beshi?
Ano, yung parang hindi mo naman kailangan maging mayaman para makatulong sa iba. Kasi kahit konting tulong yan para sa ibang tao, napakalaking halaga na yon at sobrang nakakapagpasaya na yon ng damdamin, lalo sa isang batang paslit na gustong-gustong kumain pero hindi maibigay ng ina yung pagkain na yon. Pero andito ang Team Rhina, basta may pagkakataon kami na makakita ng ganon, tutulong at tutulong kami sa pamumuno niya.
Abot ng makakaya.
Aming makakaya.
So, go Team Rhina!
Po, nandito po kami sa Pariñas, Ilocos, dito sa may Cubao. Meron, kakain po sana kami, biglang may dumating po na mag-ina. Sila po, yung bata, saka yung nanay niya.
Eh, inatas po yung puso ko dahil yung anak niya gustong-gusto niyang kumain dito. Pero ang sabi ng nanay, nak, wag na kasi mahal dito. Kaya inaperang ko po sila ng pagkain na pang breakfast nilang mag-ina. Masaya ka na, natupad na yung breakfast mo? Ha? Natupad na yung breakfast mong kumain dito sa Ilocos Pariñas? Ha? Ilocos Pariñas to. Isa sa gusto ng baby na kumain, pangarap niyang kumain sa Ilocos Pariñas. Ito po ang mga pagkain.
Salamat po sa libre niyong pagkain sa amin, anak ko.
Hello guys! Thank you so much always sa inyo lahat. God bless. Thank you for subscribing and like our YouTube channel. Sa susunod na muli.